Yung mga guests, kapag ka nag-check out yan, sabay-sabay. Kung halimbawa, 12 noon ang check out nyo, alas 10, alas 11, maliligo yan, sabay-sabay yan. Paano kung fully book ka, tapos biglang, pung, wala nang tubig, di ba? Yari na. Bad review ka na doon. So kaya ngayon, magpapabaon kami ng tubig dito. Yan. Malapit dun sa poso. Okay. Ang problema dito kasi, medyo palpak yung unang gumawa eh. Ganito nangyari kasi dito. Doble-doble na tuloy yung trabaho, kawawa naman yung may-ari. Dati may bomba dyan. Okay, may bomba dyan dati. Ngayon, tinanggal namin para makasipsip ng maayos yung motor papunta dito sa pressure tank. Itulak niya yung tubig papunta dun sa building, no? By the way, yung building pala kasi, pinahati ko yung supply ng tubig. Dalawa kasi yung motor namin. Isa dito, tsaka isa doon. So, sabi ko, hatiin yung supply, maglagay lang ng gate valve para ito, motor dito, dedicated sa kalahati ng building. Yung kalahati sa kalahati naman, di ba? Para maski magsabay-sabay yung mga guests, in the event na mapuno kami, hindi kami magkakaproblema sa supply ng tubig. Ngayon, nung tinrace namin kung paano ginawa to, yan palang ano na yan, yan palang pinagkakabitan niya dati ng supply na may bomba dati sa taas, tumakbo dito ang tubo. Yun. Pinatakbo dun. Papunta dun. Dito. So, tumakbo dito yung tubo. Yan. Tapos, pumasok dito. Ang problema, ito pa kasi yung unang-unang supply noon na ginagamit nung inacquire itong resort. Okay, so wala na siyang ano eh, kumbaga parang yung kanyang ilalim daw baka nag-bar down na yung pinakabalon niya. Kaya kapag ka humihigop yung bomba ng tubig, kinakapos. Tapos, aantay na naman na magkaroon uli ng tubig, mag-level na naman, makakahigop na naman yung bomba. Pero ang tendency nun, yun nga, syempre, umiinit yung bomba at saka hindi nakakapag-supply ng maayos na tubig dito sa building. Kaya ngayon magbabaon kami ng panibagong tubo. So ayan, nilagyan nila ng butas yung PVC. And then nilagyan ng screen, tapos nylon ang tinali para hindi kalawangin. So ito ngayon yung ibabaon namin doon sa gagawin namin ano, source ng tubig. Ito. So ayan na, sinisimulan na po nilang maghukay na. So So, bakit po natin kailangan ng lagyan ng tubig, boss?
Yung kwan po, yung buhangin kasi pino yan, madaling matibag. Lalo ngayon tag-init na.
Okay. Oo.
Kaya kailangan natin basahin. Kasi pag yung pinanguhukay natin at nandun na sa ilalim, lumalim na ng mga 10 feet, at natibag yung ibabaw, mahihirapan tayong hugutin. May iwan na yun dun.
Ah, okay. Akala ko kaya binabasa para madaling ipasok.
May iwan na. Hindi po.
Ah. So, malalim na nga hukay niya. So, hukayin niya yun yung hanggang kaya niyang lalim na hukay bago ngayon ito.
Apo.
Kumbaga ito circular na pala. No? Ayan na po.
Ano ito ba?
Yun. So, ano, katyagaan talaga, no?
Ganyan yung mga ginagamit namin pang drill ng burol pagka buhanginan. Pero pagka putik, mga bukid, yung makina na talaga.
Okay.
Yung bato, iwasan mo tama, no?
Ayan. Ganyan po yan, tinatanggal din ng buhangin.
Yun.
Iwasan mo tama yung buhangin. Yung bato.
Nakapag-drilling ka na ba sa bundok?
Oo, pero iba ang kasama ko, yung mga taga Bicol.
Malalalim talaga.
Malalalim. Kaya naman namin tumira ng malalim dahil meron kaming pang drilling ng malalim.
Hmm.
Kaya lang ang problema doon, kung talagang matigas yung bato, hindi talaga kaya, wala talaga tayong magagawa. Kailangan mo talaga diamond.
Diamond.
Diamond drill.
Mahal yun.
Mahal. 100,000 atang isang buwan nun. Milyon ang usapan nun eh.
Pagmamahalan.
Lalim din ang nahukay nitong ano ha, palapala ha. Anong tawag dyan? Palapala?
Yes, sir.
Tapos ito ngayon, boom. Kailangan mahigpit yan kasi pag naiwan sa loob yan, hirap na kunin.
Op, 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 op. Yung gilid, yung gilid.
Okay.
Ano sinasabi niya? Tutungtong na si ano, si Brian. Ayan o. Yun. Sige. Okay. Yeah.
Dahil po yan dito, kaya umihigop.
Saan?
Ito. Yan ang pinakasapatilya niya.
Ah, ito. Okay.
Tapos may harang yan sa ilalim.
Ayun. Ayan, ang galing ah.
Pag higop sa sara yan.
Ayun ah. Ayun. Ayun nga, no?
<laughs> Sinalat mo pa. Kartada 3.
Oh!
Kartada 3.
Kargada 3. Unti-unting mararating. Kalangitan at bituin. Unti-unti, ano? Boss, naliligayahan ka ba dyan sa ginagawa mo? Ah, naliligayahan ka. So, ilang feet na yan?
14.
Bali, 14.
14. So, kailangan tungtungan, Bri, para bumaon. Yung bigat mo ngayon. Okay. Dapat ganun, no? Pinipitik, ayan, no?
Pero kailangan pa rin lagyan. Kasi nabibitin pa.
Wala pa, hindi pa lumalabas yung sinasabi mo, eh.
Ah, yung magandang na buhangin, mamaya pa yan.
Walang nakuha ano?
Mahal ang buhangin ngayon, di ba? Ito, benta natin, no?
Sir, hindi pwede gamitin sa bahay yan.
Ah, bakit?
Alam mo kung bakit?
Hindi ko alam.
Kasi pag pinalitada nyo po sa bahay yan, bumibitak.
Oh,
Ah, bakit bumibitak?
May halo pong kanyan, salt water.
Ah,
Tsaka masyado siyang pino para sa pampalitada.
yan.
Ito, buhangin dagat ginamit dito. Kaya tingnan mo.
Oh.
Buhangin dagat yan.
check 30 model din yun.
Tikman ko nga kung buhangin dagat to. Tikman ko mga kabutsawal kung buhangin dagat. Ah, titikman natin.
Sarap sa galing yan. <laughs> Tinikman talaga.
Buhangin dagat nga.
Malalim na po sila mga kaibigan. Ayan, ang bumuo na yung tubo. Wala pa yung ano eh, sinasabi mong ano, gravita.
Bato balani. Bato balani. Grabita.
Bato balani ba tawag doon? Nakailang butas ka bago ka naging hustler sa ganyang pagtutusok-tusok?
Marami, sir. Simula nung graduate ako ng high school, sumama na ako yan sa ano. Bumiling sa tiyahin ko. Sa tiyahin ko lang din natutunan yan. Lahat yan. Sa tiyahin ko lahat yan.
Asan na yung tiyuhin mo ngayon?
Kapitan na ngayon siya ng barangay Kasabaan. Shout out kay Joven de Guzman.
Kanina?
Joven de Guzman.
So sige mga kabutsawas, abangan natin yung may lalabas kasi na mahiwagang ano dyan eh, gravitas. Papakita ko sa inyo mamaya. Paano mo nasabing malapit na yan?
May tubig na tayo nakukuha sa ilalim.
Ah, okay. Ayan na po mga kabutsawas, sabi niyo. Lumalim na yung ano, yung
Hindi na natin kailangan ng tubig.
hindi na kailangan ng tubig, may tubig na siya.
Yan, may tumutulo dyan.
Yan na, meron na. Wala pa rin.
Wala pa.
Wala pa senyales. So ayan mga kabutsawals, wala pa pong senyales ng gravita. Yung gravita po ang inaantay natin na mahukay. Susubukan na po. Ilang feet yung tubo mo?
20.
20.
18. 18. Tingnan natin kung may source.
Wala pa.
Sampi. Ito lang po ang source niya. Kunting-kunti na lang. Kunting-kunti na lang po, mga kaibigan.
Kailangan hanggang nasaan ba ang tubig? Diyan sa kamay mo?
Mga hanggang dito.
Bitawan mo pa mo, eh, ganun mo.
Dapat. Para hindi siya kinakapos.
Kailangan malagpasan nyo to.
Okay.
Ano? Sige, bitawan mo.
Pagparihasin natin.
Sige. Hindi na kumuha yung paa mo. Yung paa mo.
Ah, okay.
May sabi.
Lumalaki na yung ano, yung bato, nagkakaroon na ng mga brown-brown, ano?
Hindi na mabawasan.
Yan.
Yung kanina, iba na naman ha.
So, lagyan mo sa kamay. So, meron na siya yung kulay brown-brown na yan, ano? Yan, ano. So, yan na po. Nahihit na po namin ng libol. Okay. Yan na, nag-iiba na yung itsura ng buhangin. Oh. Compared po dito. Kung mapapansin ninyo. So, ito, meron na po siyang mga maliliit na bato na kulay brown.
Sign na po yan na malapit na tayo sa source ng tubig.
Yun.
Yun na. Nag-iiba na siya. Lumalaki na yung mga grains. So, ang pinagkaiba po dito, ito pino, yung mga nasa ibabaw. Pagdating sa ilalim, grainy na po siya, no? Malalaki na yung mga grains. Tapos meron na mga kulay brown na bato. Boss, sindihan na natin yan.
Yan another Brian, another B.
Ha?
Brian and Brandy.
Sindihan na natin yan.
Wag sir, basa pa siya, kulay green pa.
<laughs> Oo nga eh. Kailan mo patutuyuin yan?
Pati 2 days pa siguro.
2 days pa?
<laughs>
<laughs> Okay, tignan mo.
Brian and Brandy. Kaya double B.
Magkambal ba kayo? Para kayong si Jess tsaka si Ann ah.
Kapatid ko yun.
Oo nga, parang nga kayo si Jess tsaka si Ann. So, ayan na po. Pinalitan na nila ng 16. Tapos yung D4, ibabalik nyo.
Kapatid.
Okay. So, binunot nila yung D4, nilagay nila itong 16. So, ayun. Ayan, may lumalabas na pong ano, gravitas, no? Ayan, may mga bato-bato na siya. Ayan.
Natin yung pinakapagaspang niya.
Kailangan maraming ganito.
Mas malaki pa yan.
Ah.
Oh. Ah.
Ayan. So, basically, pinagdudugtong-dugtong nila yung mga tubo. Ayan.
Hindi na maka. Hindi na gusto.
Ano ang pinakamalalim mong hinukay na yan ang gamit mo?
30. Sukat mo yan.
Huwag bitaw. Huwag
Taas mo. Saan yung tubig?
Yung pa sa koridor.
Kulang pa yan. Kaya.
So, yan na pong senyales na malapit na yung tubig. Ayan, may mga ganito na bato. Buhay.
Pwede ko ata sa ilalim. Isang uring. Dito ka banda.
Odd number.
Oo, ito na.
Hindi lang muna.
Lalim. Ilang feet ang naibaon?
20, 2, 22.
22? 22. Yan po ang pumasok dyan sa butas na yan. Ganyan, kalalim yung tubig.
Dugtong mo pa yung isa.
Tugtong pa tong isa. Ayan. Yan.
<laughs> Tatanggalin mo yan.
So, ito na. So, yan po mga kaibigan, ano, nilagyan niya ng straw. Dati kasi, nakita niyo naman yung connection kahapon, tinuro ko sa inyo, palpak talaga. Dito nakalagay yan, <laughs> tumakbo pa hanggang doon yung sisipsipin na tubig. So, sayang ang pera at panahon. Ayan. So, binago na lahat ng ano, binago, hindi naman lahat ano. Dito na kami nagtap panibago. And then, so wala na problema sa tubig. Naka 40 PSI na siya. Parang may takip to dati. Ayan. Nag-automatic.
Meron, meron. Ay, hindi ko pa nagkakabit.
Oo. Pero nag-automatic siya pagka buwag-buwag ang PSI niya.
Yes, sir. Yes, sir.
Check natin. Bumaba yung PSI. Dapat ito meron din talaga nilagay sila ano dito eh. Gate valve eh. Di ba? Dito.
Naglagay sila doon pa oh, sa kabila. May makina pa naglagay.
Saan? Saan?
Ba't lalagay ng gate valve dyan para sa ano?
Bobo nga eh. May gate valve dito, may gate valve pa dun.
Di ba? May gate valve dito, may gate valve pa dito.
Dapat ang nilagay dyan, yan, union patente, tama yan. Pero yung maglalagay ka ng gate valve, hindi, mali. Dapat doon ka naglagay sa kabila ng gate valve.
Bakit ba kailangan maglagay ng gate valve dito?
Hindi ko po alam sa kanya kung bakit siya naglagay dyan.
Puntahan nga natin sa bahay nila.
Pagkasampalin natin.
Tanungin natin. Yun. Ganda. Sip-sip agad. So ayan mga kabutsawal, sumipsip na kaagad. Alam mo kaagad kung tumunog yung tubig eh, no? Kung may tubig kaagad eh, sa tunog ng makina. <laughs> Salamat, Bri.
Salamat din, sir.
Maraming maraming salamat.
Maraming salamat.